May mga lalaki na hindi kailangan magsalita ng marami, hindi kailangang magpakitang gilas, at hindi rin kailangang pilitin ang atensyon ng babae. Pero sa simpleng presensya nila, nararamdaman agad ng babae ang kakaibang init at paghanga. Ito ang misteryosong power ng tahimik na seduction, isang art na hindi lahat ng lalaki ay kayang dalhin. Ang sikreto dito ay hindi yung puro salita o pabibo, kundi yung vibe na dala mo, yung energy na hindi mo kailangan ipagsigawan. At kapag nakuha mo ito, ang babae ay kusang nagiging curious, naaakit, unti-unting nahuhulog kahit wala kang masyadong ginagawa. Bakit nga ba malakas ang dating ng tahimik na paraan? Dahil ang mga babae ay mas sensitibo sa signals na hindi sinasabi ng salita. Ang paraan ng pagtingin mo, ang kumpiyansa sa katawan mo, at ang energy na dala mo sa bawat sitwasyon, lahat, yan ay nagtatala ng impresyon na mas malakas pa kaysa libu-libong salita. Kapag mali ang vibe mo, agad kang nagmumukhang desperado o walang kontrol. Pero kapag tama ang hawak mo dito, nagiging magnet ka na hindi niya basta-basta matatakasan. Ang kagandahan sa tahimik na paraan ay wala kang kailangang ipilit. Hindi mo kailangang sumigaw ng kumpiyansa dahil ramdam na agad ng babae sa bawat galaw mo. Ang simple pero matatag na presensya mo ang siyang nagiging dahilan kung bakit siya nahuhulog sa pantasya na ikaw ang lalaking kaya niyang pagkatiwalaan, pahalagahan at ikahiya sa harap ng kahit sino. Sa ganitong paraan, mas nagiging matindi ang attraction dahil hindi ito nakukuha sa performance, kundi sa authenticity. Sa video na ito, ilalantad natin ang apat na malalakas na tricks para magawa mong mag-init ang babae kahit wala kang sabihin o gawin ng sobra. Ito yung mga psychological at behavioral hacks na magpaparamdam sa kanya na kakaiba ka. Kung ikaw ang lalaki na hindi lang basta naririyan, kundi isang presensya na mahirap kalimutan. Tandaan, sa dulo ng lahat ng ito, hindi ka lang nagiging magnetic, nagiging ultimate fantasy ka rin ng babae. Trick 1. The Magnetic Silence. Ang unang sikreto sa tahimik na paraan ay ang tinatawag kong magnetic silence. Ito yung kakayahan mong maging comfortable sa katahimikan kasama ng babae. Karamihan ng lalaki ay natatakot sa silence. Iniisip nila na awkward ito at kailangang punuin ng salita. Pero ang mga babaeng matalino at may malalim na emosyon ay natuturn on sa lalaking hindi natitinag sa ganitong sitwasyon. Kapag kaya mong manatiling kalmado at confident kahit walang salita, nagpapadala ka ng mensahe na hindi mo kailangang pilitin yung connection dahil natural itong dumadaloy. Sa psychology, tinatawag itong power of presence. Kapag nasa harap ng babae at kaya mong hawakan ang moment na walang salita, nagkakaroon siya ng impression na ikaw ay may malakas na self-assurance. Sa halip na magmukha kang nangangailangan ng validation, pinaparamdam mo na hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanya. Yung dito nag-uumpisa ang spark dahil kapag isang lalaki ay hindi natatakot sa silence, ibig sabihin siya ay sanay na may hawak ng sitwasyon. Isipin mo, Kapag nakaupo kayo sa isang kafe at biglang tumahimik ang usapan, karamihan ng lalaki ay agad magpapanik at maghahanap ng kahit anong topic. Pero ang isang magnetic na lalaki mananatiling kalmado, maaaring ngumiti lang o magbigay ng isang titig na punong-puno ng intensyon. Doon mismo siya naiiba. Ang babae ay magsisimulang magtanong sa isip niya, bakit parang hindi siya nahihirapan? Bakit parang kaya niyang i-handle ang ganitong moment? And sa mismong curiosity na iyon, nagsisimula ang attraction. Kaya kung gusto mong maramdaman niya ang init kahit wala kang gawin, sanayin mo ang sarili mong maging komportable sa katahimikan. Hindi ito awkwardness kundi tensyon na nagtatanim ng anticipation. At sa tuwing mararamdaman niya ito, mas lalo siyang na-excite na basahin ka at intindihin ka. Tandaan, minsan ang hindi sinasabi ay mas malakas pa kaysa sa libu-libong salita. Kapag nasa isang grupo kayo, pansinin mo kung sino ang tahimik pero lahat ng tao ay aware sa presence niya. Hindi siya nag-iingay, pero kapag nagsalita, biglang nakikinig lahat. Ganyan din ang epekto mo kapag nadadala mo ang tahimik na confidence. Babae ay mahilig sa ganitong dynamic kasi hindi ka desperado para mapansin, pero natural ka nilang gustong tingnan. Ang body language mo dito ang susi. Relaxed shoulders, steady breathing at hindi ka nagmamadali gumalaw. Parang ipinapakita mong ikaw ang may hawak ng oras. Kapag ganito ang vibe, babae ay mapapaisip, ano kaya ang meron sa kanya at parang hindi siya natataranta. At doon nagsisimula ang init at curiosity. Isipin mo na lang lahat ng babae ay nakakita na ng mga lalaking maingay pero walang dating. Pero bihira silang makatagpo ng lalaking hindi nagsasalita ng sobra pero nakakapagpapump ng tensyon sa paligid. Kung mamaster mo ito, automatic kang magiging kakaiba at mahirap kalimutan. Trick 2. The Controlled Energy. Ang ikalawang sikreto ay ang controlled energy. Kapag ang lalaki ay marunong magdala ng sarili sa paraan na hindi sumisigaw ng atensyon, pero ramdam pa rin ng lahat ang presence niya, ito ang uri ng vibe na hindi mapapansin lang, kundi mararamdaman. Ang mga babae ay likas na naaakit sa mga lalaking hindi nagpapaikot sa energy nila, kundi may hawak ng direksyon. Kapag naglakad ka sa isang lugar, paano ka nagdadala ng sarili mo? Mabagal ba pero confident ang hakbang mo? O parang nagmamadali at hindi alam kung saan pupunta? Kapag kontrolado ang galaw mo, hindi ka nagiging ordinaryong lalaki. Ang simpleng kilos mo ay nagiging seduction trick na agad pumupukaw ng atensyon.
Hindi dahil may ginawa kang kakaiba, kundi dahil alam mong ikaw mismo ang may hawak ng tempo ng paligid mo. Isang halimbawa nito ay kung paano ka tumingin. Hindi mo kailangang nakatitig ng matagal para magpahiwatig ng interes. Minsan, sapat na ang isang steady na sulyap, sabay bitaw, para makapagpadala ng mensahe na hindi ka intimidated pero hindi ka rin desperate. Ang ganitong controlled gaze ay nagbibigay ng init na mahirap ipaliwanag dahil pinapakita nito na may disiplina ka sa sarili mong emosyon. Sa controlled energy, hindi mo kailangan ng maraming salita. Ang bawat kilos at bawat titig mo ay may bigat na parang sinasabi, "Alam ko ang sarili kong halaga at hindi ko kailangang ipilit ito." At sa mata ng babae, ito ang pinakamatinding aphrodisiac, ang confidence na hindi ipinagyayabang, kundi tahimik na nararamdaman. May kasabihan na mata ang bintana ng kaluluwa. At totoo ito lalo na sa seduction. Kapag confident ka sa tingin mo, babae ay nararamdaman na totoo ka, walang pagtatago. Ito ang klase ng vulnerability na hindi mahina, kundi nakakaakit. Dahil dito, nararamdaman nilang parang mas malapit sila sa'yo kahit wala pa kayong malalim na usapan. Bukod sa mata, maliliit na gestures tulad ng simpleng pag-adjust ng damit, pag-inom ng tubig ng relaxed, o ang deliberate na paglapit ng konti ay nagsisilbing silent triggers. Hindi ito halatang flirting, pero sa utak ng babae, nagiging sensual na. Kapag marunong kang maghalo ng eye contact at gestures, mas lalakas ang epekto ng presence mo. Tandaan na sa tahimik na paraan ng pag-init, hindi mo kailangang maging aggressive. Mas malakas ang subtlety kaysa obvious moves. Kapag naramdaman niyang hindi mo siya pinipilit, pero consistent kang nagbibigay ng energy sa mata at kilos, mas lalo siyang maaakit at magiinit sa presensya mo. Trick 3, The Unreadable Mystery. Kung may bagay na laging nagiging pantasya ng babae, ito ay ang lalaki na hindi niya agad mabasa. Ang unreadable mystery ay isang trick na nagpapanatili ng init at excitement dahil laging may bagong layer kang ipinapakita. Hindi ka predictable at hindi mo rin basta-basta ibinibigay lahat ng nasa isip mo. Kapag ikaw ay misteryoso, hindi ibig sabihin na nagtatago ka ng sekreto para lang magmukhang cool. Ang ibig sabihin nito ay marunong kang pumili ng kung ano lang ang dapat mong ibahagi. Halimbawa, kapag tinanong ka ng babae tungkol sa mga plano mo, hindi mo kailangang ibigay lahat ng detalye. Maaari kang magbigay ng pahiwatig na may mas malalim ka pang plano, pero hindi pa ito para sa lahat. Doon nagkakaroon ng spark ng curiosity. Ang mga babae ay mahilig sa emotional adventure. Gusto nila yung pakiramdam na may natutuklasan silang bago sa isang lalaki.
Kapag lahat ng bagay tungkol sa'yo ay nakalatag na agad, nawawala ang thrill. Pero kapag pinakita mong may mga bahagi ka na hindi niya pa alam, nagiging parang laro na hindi niya maiwasang gustuhin. Sa tuwing may bago siyang natutuklasan, mas lalo siyang na-excite, mas lalo siyang nahuhulog. Ito ang dahilan kung bakit ang unreadable mystery ay ultimate trick sa tahimik na paraan ng seduction. Hindi ito tungkol sa pagsisinungaling o pagiging malayo. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng depth, ng lalim na hindi agad matatapos kilalanin. At kapag nakuha mo ito, ikaw ang lalaking hindi niya makalimutan dahil palagi kang may bagong aspeto na bumabalik sa isip niya. Lahat ng babae ay mahilig sa kwento. At kapag ikaw mismo ay nagiging parang walking story na hindi pa tapos, mas lalong nagiging interesting ang presence mo. Ang misteryo ay parang apoy na hindi nila kayang iwanan kasi gusto nilang malaman kung saan hahantong. At habang ginagawa nila ito, mas lalo silang nagiging invested sa'yo. Ang pagiging misteryoso ay hindi ibig sabihin na tahimik lang palagi. Ang ibig sabihin nito ay marunong kang pumili ng sinasabi at ginagawa mo. May mga bagay na hinahayaan mong hindi malaman agad. Kapag ganito ang approach mo, babae ay nagiging mas engaged kasi gusto niyang mag-explore. Sa psychology, ang uncertainty ay malakas na trigger ng dopamine. Kapag hindi niya sigurado kung ano ang next move mo o kung ano ang nasa isip mo, mas nagiging exciting ang experience niya sa'yo. At excitement na ito ang direktang nagiging attraction at sensual na init sa presensya mo. Trick 4, The Silent Purpose. Ang pinaka-ultimatum sa lahat ng tricks ay ang silent purpose. Ito ang klase ng energy na hindi mo kailangang ipagsigawan dahil ramdam agad ng babae. Kapag malinaw na may direksyon ang buhay mo, na may ginagawa ka hindi lang para sa sarili, kundi para sa mas mataas na layunin, nagiging automatic magnet ka. Ang mga babae ay likas na naaakit sa lalaking may purpose dahil ito ang nagbibigay ng sense of security at admiration. Kapag nakikita niyang hindi ka naliligaw-ligaw at hindi ka abala sa paghabol ng validation, kundi busy ka sa paghabol ng pangarap at mission mo, mas lalo siyang naaakit. Hindi dahil kailangan ka niya, kundi dahil gusto niyang maging bahagi ng mundo mo. Sa silent purpose, hindi ka lang nagiging lalaki na may presence, nagiging lalaki ka na may vision. At sa mata ng babae, ito ang pinaka-sexy na kombinasyon, tahimik pero malinaw ang direksyon. At sa dulo ng lahat, ikaw ang lalaking hindi lang niya gustong makasama, kundi lalaking handa niyang sundan. Ang dominance ay nakikita rin sa paraan ng pakikitungo mo sa tao. Kapag respectful ka pero firm, at hindi ka natitinag sa opinion mo basta may dahilan, babae ay nakakadama ng security.
Tahimik man ito, pero ramdam niyang hindi ka madaling matalo o ma-manipulate. Kapag tahimik ang dominance mo, babae ay parang nahihigop sa presence mo. Kasi hindi ito parang pilit, natural siyang nangyayari. Nakikita niya sa kilos mo na hindi ka nagdadalawang isip at dahil dito, nagiging mas sexy ang aura mo. Ang tahimik na dominance ay parang invisible grip sa paligid. Hindi nila makikita, pero mararamdaman nila. At sa babae, ito ang ultimate trigger ng attraction kasi napaparamdam mo na safe sila at sabay, exciting ka ring kasama. Ngayon, nakita mo na ang apat na tahimik na paraan para mag-init ang babae sa presensya mo. Hindi ito tungkol sa dami ng salita o sa dami ng effort na ibinubuhos mo. Ang tunay na seduction ay nasa aura, energy, at simpleng kilos na may kasamang kumpiyansa at misteryo. Kapag na-master mo ang tahimik na confidence, eye contact at gestures, pagiging misteryoso, at ultimatum ng tahimik na dominance, magiging walking fantasy ka para sa kahit sinong babae. At ang pinakamaganda dito, hindi mo kailangang maging ibang tao para gawin ito. Ang kailangan mo lang ay magtrabaho sa sarili mo, i-build ang kumpiyansa mo, at maging aware sa mga signals na ipinapadala ng katawan at presence mo. Kapag consistent ka sa pag-practice ng mga tahimik na trick na ito, darating ang punto na hindi ka na kailangan maghabol. Babae mismo ang magiinit, magtatanong, at hahanap ng connection sa'yo. Kung nagustuhan mo ang content na ito at gusto mong mas marami pang matutunan tungkol sa psychology ng attraction, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-turn on ang notification bell. Dahil sa mga susunod na uploads, mas marami pa tayong pag-uusapan kung paano ka magiging irresistible sa pinakamalupit na paraan.